Hindi madali ang magmahal ng marino, pagkat oras niyo sa isa't isa ay laging limitado. Dolyar man ang kapalit ng kanilang trabaho, ang makasama ang pamilya'y nasasakripisyo. Luhay dumadaloy sa tuwing aalis, ninanais manatili, ngunit kailangang magtiis. Pinipilit ngumiti kahit sa dibdib ay mabigat, para sa inaasam na magandang buhay sa hinaharap. Sa iyong muling pagsampa sa barko, baunin mo ang aking pagmamahal at pangako. Araw-gabing pagdarasal na ikaw ay laging gabayan at kalooban ng Diyos ng mabuting kalusugan. Huwag kang mag-alala sa akin sa iyong pag-alis. Pag-ibig ko'y tapat at ikaw lamang ang nais. Bubunuin ko ang bawat araw na tayo'y malayo, at ang pag-uwi mo lamang ang aking hihintayin, pangako.